Didikit ko pa lang kahit hindi naka-ignition yung ano niya. Ano. Ilaw yung white at yellow. Ba't ganun? Ano? Ignition niya, hindi pa naka-on.
So, boss, dyan sa problema mo, ganito yung nangyari dyan. Uh, batay dun sa napanood ko dun sa video mo. So, ang pag-wiring kasi ganito. So, yung thirty, sa positive ng battery yan. I-connect mo sa mismong positive ng battery. Tapos yung eighty-five or eighty-six, etong green na to, direct yan sa negative. Ito yung pinaka trigger natin at etong dalawa, yung eighty-seven at eighty-seven A, ay output yan ng ating ilaw. So ito yung ating domino. So try natin na pailawin yan, boss. So yan, bali isang relay lang kasi yan. So ipapakita ko sa iyo kung paano talaga yung nangyari dyan. So yan, ganyan, ganyan yung tamang uh, function yan, boss. So yan, pag pinindot mo yung ating domino, so dyan siya iilaw. Pero dyan kasi sa video mo, ang nangyayari, pag once na tinap mo yung positive dun sa battery, ang nangyayari, umiilaw agad siya. So ganito yung nangyari dyan, boss. So eto, tanggalin natin to. Itong nasa eighty-seven A. At etong etong pinaka output natin papunta dito sa M D L, ilipat natin dito sa eighty-seven A. So yan. So malamang sa malamang, boss, yung output mo ng M D L, yung wiring ng M D L mo ay nai-connect mo dito sa eighty-seven A. Kasi yung eighty-seven A, boss, pag once na meron kang connection dito sa number thirty, yung positive mula dun sa battery, tapos yung negative, yung eighty-six or eighty-five, nakadepende na lang sa'yo kung saan mo i-connect. Pag nagkaroon ng connection tong dalawa na to, automatic magkakaroon ng uh, kuryente tong number eighty-seven A. So, automatic iilaw yan, boss. So, halimbawa, tanggalin natin to. So, wala. So, ganyan yun. So, pag once na kinonect mo sa battery, Boom, yan, iilaw agad siya. Malamang sa malamang dito mo na connect yung wiring mo, boss. Dapat na nandito siya sa number eighty-seven. So, ganyan. At dapat maririnig natin yung click, click sound ng ating uh, mini relay. So, yan. So, i ano mo, i-check mo, boss. Pwedeng nandito mo, dito mo na connect yung pinaka-output ng M D L mo, yung wiring na yan, dito mo na connect. So, yan.